Ulo lang, ulo. Ah, ganito ah, papakita ko sa inyo ha. Ulo lang, ulo, ulo, ulo lang. Ulo. Ulo lang ha, ulo. Wala kang ingatan. Ulo lang, ulo. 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 Ganito ah, ipapakita ko sa inyo. Ulo lang ha, ulo.
Ganyan po yan.
Doon po kayo sa ano.
Huwag ka diyan at ka.
Ulo lang. Bayanin niyo ang kamay, baka mapilayan. Ulo lang ang importante. Hawakan niyo. Ang kilikili, hawakan niyo ang kilikili niya. Hawakan niyo. Ganito ah. Ipapakita ko sa inyo. Kampi, kakampi, kalaban. Kakampi, kalaban. Kalaban! Okay na.
May walang matando! Malago ako! Ahoy! Nilabas!
Sino gwapo? Sino gwapo?
Matanda!
Matanda. Nirpos daw siya sa ilog.
Tulay! Tulay!
Dun sa tulay, dun sa tiyuhin.
No, di ako naniniwala, sinungaling. Naniniwala din.
Kasi, basta kayo bahala.
Layas, dali! Layas! Layas! Lalayas hindi! Lalayas hindi! Alis na! Layas! Layas! Hey! Gising! Sabihan ninyo, matulog muna. Pero may bayad iyan. 500 in 3 hours. So, hindi nga titigil pagka pinapasok niyo ng pinapasok. Kita niyo kanina, sabi ko sa kanya, "Sige, papasukin mo." Pinapasok talaga niya. So, ibig sabihin, siya yun. Kung hindi niya papapasukin, hindi papasok. Hindi mangyayari to. So, ganun lang kasimple. Nahilik pa eh. Meron pa. Hawakan mo lang, kuya, ha? Panoorin niyo, ha? Ate, pagka gusto mo na bumalik sa katawan mo, bumalik ka. Kusa ka makakabalik, gustuin mo laang. Ha? O, pagka gusto mo nang bumalik, bumalik ka. Basta hawakan mo siya.
Wala namang problema sa albularyo. Ang problema ay na kay nanay mismo. Ngayon, sobrang masayahin niyo na. Nakaraan, di niyo ako kinakausap. Tatango lang. Tatango lang, ganun. Kala mo pipi. Ngayon naman, ang kulit na, panay tawa, panay ano. Di ka't masarap mabuhay, Nay.
Nahihiya na nga lang tumawat na ubos na.
Tinan mo, sinasabi ko mag-video, hindi na tumawa. Nakaganon.
Ay, kasi
<laughs> Basta
Kalakas-lakas.
<laughs> Nanay, ano, masarap mabuhay. Di ba ito sarap mabuhay? Di ga? O, enjoy ninyo.
Salamat po.
Sayang yung 37 years. 37 years si nanay kasi pabalik-balik ang sanib. Although, nagagamot na albularyo.
Hindi lang nawawala ng mabalik.
Hindi lang nawawala ng todo. Kasi nga, ang problema na kay nanay. Yun nga ang pinaliwanag ko sa kanila last time. Awa ng Diyos naman nakinig si nanay.
Salamat nga po ng madami.
<laughs> Wala pang ano man. Masabay lang kasi magpaliwanag ang mga albularyo kasi minsan. Sobrang dami rin pasyente siguro, tinatamad magpaliwanag. Ako kasi kahit abutin ako ng madaling araw, papaliwanag ko talaga. Kasi yun ang problema eh. Ha? Saya naman kayo ngayon. Ay, sa likod ninyo, lamig yun ha. Maayos na ang tulog ninyo. Pagpunta niyo sa akin nakaraan, hirap kayo matulog nun, di ba?
Meron ng 2:00 na ng madaling ako hindi natulog. Basta ako eh.
Abutin ng 2:00.
Gay, ano kay gay?
Oh. Naalala ko, ang tulog nito ay pinakamatagal 2 oras eh.
Alas 6 pala ang eh. Oo.
Di ba?
Tulugan ang mga kasama ko. Ako hindi.
Gising.
Nakaupo lang ako sa ganitong sopa.
Kaya pala payat na payat na gayo.
Tapos iidlip na naman mga 30 minutes lang, tapos gising na naman.
Oo, gayon pala.
Ba't hindi mo sinasabi sa amin? Hindi man namin alam.
Abay, pagka yung kanya-kanya, hindi may kwarto yan mamaya.
Hindi ko tatakutin na hindi magtitino si nanay. Siya, magagaya kayo doon sa pasyente ko isa. Sige. Buti na lang naagapan ko. Ang kaluluwa ay sobrang kakapasanib ng masamang espiritu ay wala na, ang kaluluwa ay palipad-lipad na.
Salamat naman. Eh, siyempre, eh, kami mga kapatid. Eh, di kami nag-aalaala din. Kaya kahit saan dinadala.
Basta huwag na kayo magpapaka-stress ha. Masarap mabuhay. Enjoy ninyo ang buhay ninyo ha.
Ah.
Punta kayo ng ano, alam niyo yung ospital ng Maynila? Alam niyo ba yan? Pag wala kayong ginagawa, wala kayong masyadong gagawin, punta kayo ng ospital ng Maynila. Punta kayo doon.
Bakit po?
Maglakad-lakad lang kayo doon, hindi kayo magpapagamot.
Ay,
Maglakad lang kayo. Totoo, makinig kayo sa akin. Maglakad-lakad kayo doon. Doon mo marirealize na mahal ka ng Panginoon. Marami ka doon makikitang maraming tao na malala ang sakit. Magpabila ka, magpapasalamat. Salamat, Panginoon, at ganito lang ang sakit ko. Yung sa kanila ay mas malala. Magpapasalamat ka.
Para nang
Marirealize mo kung gaano ka-importante ang buhay.
kung gano'n ka gaano ka kamahal ng Diyos.
Ay. Ay. Siya, wag na maulit ang sanib, ha?
Opo. <laughs> Salamat.
Kala ko ipapabugbog pa ulit eh.
Nagpagulong-gulong kami dito sa sahig nakaraan eh. Nagtataka nga lang ako. Same na same ang damit talaga nito eh. Hindi ako check ko ang video.
Kita mo nga, eh, parang pinagkataon, ano?
Oo, check ko ang video. Ito hindi na, baka kasi i-upload ko ang video, makita nila same ang damit. Iba ng araw na to ha. Ilang linggo na nakalipas? Buwan na ba?
Halos, kulang-kulang isang buwan. Mga bukas naman lagi.
Isang buwan na.
O doon sa Holy.
Ay. Basta man eh. Pero kung mas maganda ko nandun si Father, kayo magkumpisal na lang kay Father, ha? Ha? Hingi ng tawad sa Panginoon sa pagpapagamit ninyo ng katawan ninyo sa kung sino-sino, ha? Okay? Ay siya, maghiwalay na tayo, hindi nyo na ako kailangan, mamuhay kayo ng normal. <clears throat> Magbanding kayo ng family ninyo. Bumawi-bawi kayo kay tatay at nais. Si tatay, nagtataka ako dito. Ilan taon na po kayong kasal?
Magta-31 na po.
31 years na. 31 years na silang kasal. Pero pagka sinaniban si nanay, kala may first time niya makita na sinaniban are.
Oo, sobrang takot nito.
Sobrang takot.
Mas malaki ang takot nito kaysa doon sa anak ng babae kasama pa parito.
Ano? Kasi nung una sinaniban si nanay, bago mag-asawa lang ata itong dalawa na to. Kasi si tatay tarantan-tarantan nung una eh.
Mas takot rin talaga. Oo, totoo.
Wala, 31 years yun na nararanasan yun, hindi pa kayo nasanay.
Ay kasi binata pa mat dalaga sila eh.